Magandang hapon po, mga palangga sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin natin po ang Corinto chapter 13 verse 13. Kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao, ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umalingawngaw. At kung magkaroon ako ng kaloob ng panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na ano pa't mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakinabangin sa akin. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama, hindi nagagalak sa likuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman, kahit maging mga hula ay mga tatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Sapagkat nangakakilala tayo ng bahagya at nanghuhula tayo ng bahagya, datapwat kung dumating ang sakdal, ang bahagya ay matatapos. Nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata, nagdaramdam akong gaya ng bata, nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. Sapagkat malabo tayong nakakikita sa isang salamin, ngunit pagkatapos ay makikita natin sa mukhaan. Ngayon nakilala ko ng bahagya, ngunit pagkatapos ay makilala ko ng gaya ng pagkakilala sa akin. Datapwat ngayon nanatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Purihin natin ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon, Hesus Kristo. Purihin ang dakila niyang pangalan. Ibigin natin ang Panginoon Hesus Kristo magpakailanman. Amen.